Today is February twenty-eight. Kulang man tayo ng araw, kompleto pa rin ang ating ipon. Ito yung naipon namin ng February. From February one to February twenty-eight nga. So, ayan na. Ay, <laughs> binuhos na. Bibilangin natin ngayon, guys. Update, update na naman tayo ng ating ipon challenge twenty twenty-five. Ayun, may naiwan pa dun. Oh, ayan. Tuloy-tuloy lang po ito para sa economy. Ekonomiya ng pamilya. Ayun, oh, meron dun sampu. Oh. Ba't nahaluan yan? Ah, pang pampabuenas doon sa lalagyan. Diba? Oh. Ang dami niyan. See you later, guys. Bibilangin na naman.
May tatabi na naman natin.
Kakatuwa. Okay na to. Pwede, pwede na to. Oh, five pesos. At ito na siya, nabilang na, na, nabilang na lahat. Ito, bawat isang ganito is two hundred. So, ito, one, two, three, four, five, one thousand yan. Isang hilerang ganun, one thousand. So, one, two, three, four, five thousand eight hundred. Noong February twenty-one ay nag, nabuksan na yan kasi kumuha kami ng pinambayad ng mga babayarin. Katulad dito sa lote ng tinitirhan namin, dito kami kumuha ng pinambayad namin. Ang nakuha namin nung February twenty-one, naipon pala namin, ay nasa four thousand four hundred. Nandyan po nakatabi. Yung iba. Yung iba pinambayad na sa mga bayarin. So, ito five thousand eight hundred plus four thousand four hundred equals ten thousand two hundred lahat. Itong naipon namin itong February twenty twenty-five. So, ayan lang guys. Ito ay sana maipon na ng lahat yan. Tuloy-tuloy pa rin yan guys ang aming pag-iipon para maka, ma, ano, kasi malaking tulong po yan sa aming araw-araw na pamumuhay. Yan po ay galing po doon sa maliit naming tindahan. Thank you for watching and supporting my channel. Tuloy-tuloy lang po ito guys. See you on the On March, ano yun, katapusan ng March ulit. Start ulit bukas. Thank you for watching.